Ah, magandang araw po. Gusto niyo po bang magkaroon ng ganito kaganda na bougainvillea? Ah, liit pa lang ng pot niya, ah, punong-puno ng bulaklak. Ah, ganito lang ating gagawin. Ah, pag maliit pa lang na ganito, <clears throat> naubo ako. Puputulan na natin. Pero hindi naman sagad na sagad. Ganyan. Putulan natin na ganyan. O, ayan. Ah, maaari siya na ganito. Na bulaklak. Natin, kukuha tayo ng ano. Ito yung triple fourteen. Ito. Kukuha lang tayo ng isang kutsara dito. Ayan. Yung punong-puno. Lagyan natin dyan. Ngayon, lalagyan na natin dyan. Ito yung triple fourteen na white. Ah, na medyo brown din siya. Ayan. Lalagyan lang natin ng tatlong uh, litro na tubig. Ito, one point five ito, kaya dalawa lang ilalagay natin. Ah, ngayon, hahaluan natin na maigi. Hanggang sa malusaw siya. Kaya magpaparang-parang gatas na ganyan. Ah, ngayon, didilig lang natin dito. Ayan. Pwede natin gawin na mga ano, ah, every two weeks hanggang wala pa siyang bulaklak. Ayan, dahil natin matuyo. Hindi natin ilalagay lahat yan. Ah, ganito lang. Ah, basang-basa kasi siya, kaya kukunti yung mapunta. Kaya natin tinarim yan para dumami yung mga sanga niya. Ah, pag dumami yung sanga, ah, magiging marami yung mga bulaklak ganito. Makakagawa na kayo ng ganito kaganda. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana may matutunan kayo sa panonood ng mga video ko. Maraming maraming salamat. Bye-bye.